Huli? Ayun! <laughs> Huli, mga idol. So ayan mga idol, no? Magandang araw po sa inyo lahat. Lalong-lalo na sa mga solid subscribers natin dyan. Mula noon hanggang ngayon, hindi bumibitaw sa aming channel mga idol, no? At sa mga bagong subscribers, ayan, shout out po sa inyong lahat. At sa mga mapapadaan pa lang sa channel namin mga idol, sana wag niyo po sanang kalimutang i-like mga idol, i-share at comment mga idol, no? At syempre sa pag-subscribe sa aming channel. Ayan, kahit papaano mga idol, no, ay madagdagan naman yung subscriber natin mga idol. So ayan mga idol, no, bali binalikan namin yung spot mga idol kung saan na maraming maraming isda ang nahuli namin mga idol. So ayan mga idol, bali kasama ko ulit mga idol yung mga anak ko, si Alcaspa TV Vlog at saka isa kong anak mga idol. Ayan, kasama ko ulit sila sa aming adventure ngayon mga idol. Ito nga pala ang gamit namin pana ngayon mga idol. So ayan, tuloy-tuloy tayo mga idol, no? Sa mga silent viewers pala mga idol, ayan, shout out po sa inyong lahat dyan. Ayan, sana ituloy-tuloy lang kayo sa panonood ng aming mga video mga idol, no? Ayan, sana hindi po kayo magsawa mga idol. Marami pa po tayong gagawin ng mga video, mga vlog mga idol, no? So ayan, bali nag-umpisa ng sumisid mga idol yung anak ko si Alcaspat. Ayan mga idol. Ayan siya mga idol, oh. Sa tabi. Tara, titignan natin mga idol, no? Ayan yung isa kong anak mga idol, oh. Ito naman siya Alcaspat. Meron? Meron? Ayun, mga idol. Meron mga idol. 1-0 mga idol. <laughs> 1-0 mga idol. 1-0. <laughs> Talong-talong ka pa. Talong-talong ka pa. 1-0 mga idol. Yan. Kuha ulit. Umalis na. Sayang, umalis na. Pumunta doon, oh.
Ito, ito, ito. Kay, Kay. Ayun, Kay. Ayun, Kay. Nandito lang. Ayun, oh. Ayun, nandito lang, oh. Yung pana mo, ha. Huwag mong iharap kay kuya mo.
Wait lang.
Uy, sayang. Nandito lang, Kay. Hindi umalis, Kay. Nandyan lang, oh. Sa may ano na yan. Dito, oh, sa may damit na yan.
Ano yung darapa?
Ayun, yan. Oh, ay, ano, biya, biya.
Ayun yung tinira ko kanina.
Biya. Ayun, ayan.
Saan?
Dandan lang, ayun, oh. Ayun, ayan. Ayun lang, oh. Biya. Ayun lang, ayun. Ayun, yan, yan, yan. Dandan, dandan yung lakad. Ayun lang. Ayan, ayan, ha. Ayan, ha. Uy, sige, sige. Okay lang yan. Sundan natin yan.
Kasi nakita ko nito. Huwag ka ba, ano ba?
Sundan yan. Ayan. Dandahan. Sige. Sige. Huwag mo masyadong idikit, ha. Baka ano. Ayun.
Asan?
Ay, ayun mga idol. Huli mga idol. <laughs> Huli mga idol. Sinundan namin yung ano. Pumunta lang siya doon, oh. Biya mga idol. Di namin na ano. Medyo mailap yung biya. Mga idol, 2-0 na mga idol, oh. Sige, pisilin mo. Yan. Dalawa na mga idol, oh. Huli? Ayun! <laughs> Huli mga idol. Huli mga idol. Yun, tatlo na mga idol. Tatlo na. Dito lang sila.
Ang hirap makita dito, liwanag. Nabubulag ako.
Yung mga idol. Nakatatlo na tayo mga idol. Lipat kami dun sa taas mga idol. Mga idol, oh.
Mga idol, oh, naka-stop na sa ilalim mga idol si Alcas pa to. Yun. Mayroon na?
Lalaki?
Malalaki?
Oo.
Medyo mailap nga lang, no? Okay lang yan, matsimpuhan mo rin yan. Meron daw mga idol, mga malalaki. Kasi medyo mailap. Tagal sa ilalim mga idol, oh. Tagal ng hininga mga idol, oh. <laughs> Ayun, umahon na. Oh, hala, muntik na, daplis. Tingnan mo lang, tingnan. Ay, nandito, pumunta dito.
Sayang.
Sayang mga idol, daplisan lang mga idol.
Yun, nakahuli siya guys.
Oh!
Laki.
Bangus! Ay, yung ano?
Ay, nahuli guys, oh. Anong tawag dyan guys? Ah, nalagyan ka rin. Sige, sige.
Yan mga idol, uwi na kami mga idol, no? Bali yung nahuli namin ngayon mga idol, may nahuli kaming aligasin mga idol, banak kung tawagin sa Bisaya. Ay ihawin namin to ngayon mga idol. Ayan. Bali gagawa na rin kami ng sima sa alambre mga idol. Para pag tinamaan yung isda, hindi makakawala.